Hello mga kajuit, welcome na naman sa ating cooking vlog na kung saan magluluto tayo ng kilawing puso ng saging. So ito yung ating mga sangkap na ating gagamitin. Yan, may dalawang puso ng saging tayo, galing pa ng Pilipinas yan, at may sili rin tayo na maanghang. Kailangan natin ng bawang at sibuyas para panggisa. So simulan na natin ang paggawa ng kilawing puso ng saging. Ayan mga kajuit, atin ang hihiwain lang to sa ganito. Saka tatanggalin tong pinakagitna. Saka lang hihiwain ng maninipis mga kajuit. Saka lang natin ilalagay dito sa tubig na may asin. So ang purpose po niyan is para matanggal yung dagta ng puso ng saging dahil madagta po ito. Ibababad lang natin ito hanggang at least 3 minutes. Yan, hiwa-hiwain lang mga kajuit hanggang sa mahiwa lahat ng puso ng saging. At ayan nga mga kajuit, after 3 minutes na pagbababad ay atin lang itong lalamasin para matanggal yung dagta niya. Saka babanlawan yung puso ng saging. Ayan mga kajuit, saka lang natin to pipigain. At saka huhugasan uli ng malinis na tubig. Ayan mga kajuit, simulan na natin magluto. Naglagay lang tayo ng cooking oil dito sa ating pot. So mainit na yan, kaya pwede na natin ilagay yung bawang. Ayan, pwede nang isunod yung sibuyas.
At pagluto na ang sibuyas mga kajuit ay pwede na nating ilagay yung ating ginayat na puso ng saging or banana blossoms. Lulutuin lang natin to mga kajuit. Yan, saka tayo maglalagay ng asin, mga 503 butil na asin mga kajuit yung ating ilalagay. Maglalagay din tayo ng durog na paminta, mga 105 piraso. Saka lang natin na halu-haluin mga kajuit. Saka natin tatakpan hanggang 2 minuto. Ayan mga kajuit, after 2 minutes, pwede na tayo maglalagay ng suka. Ayan, mga 2 kutsarang suka lang mga kajuit yung ating ilalagay. Saka lang natin hahalu-haluin para humalo yung suka sa ating nilulutong kilawing puso ng saging. Saka lang natin tatakpan ng mga 2 minuto. Ayan mga kajuit, after 2 minutes, lagay na natin tong sili. Saka lang natin hahalu-haluin. Ayan mga kajuit, luto na ang ating kilawing puso ng saging. Ayan, ready to serve na to. Ayan mga kajuit, yummy!